Good evening, people! This is your Atinatin Vlogger, a day in my life sa content creator. Mapapasabi talaga kayo na ay ang O A! At dito nga pala mga beshi nyo, magluluto nga pala si mama ng bulanglang. Huy! And dito nga talaga, naghihiwa na nga talaga dito si mama ng kamote. Ayan talaga pinakapaborito ko talaga dito. O di ba may favorite pisim? Huy bakla. At nalimutan ko nga palang sabihin, ito nga palang vlog na to, pahabol ko nga lang pala ngayong araw. Hoy, may pahabol pa. At gusto ngang umeksena ni mama, i-vlog ko nga daw pala yung pagluluto niya. Huy, eksenado. Huy, bakla, nanay mo talaga yun. Huy, ang uwi. And ayan, lalagyan nga pala ni mama ng himbabao. Hindi nga pala ako kumakain nun. And ayan nga pala, sasahugan nga pala dito ni mama talaga ng daing. Pero ako muna talaga nagprito yan talaga dito. Huy! And ayan talaga, isa pa talaga to sa paborito ko, alokbati! Huy, aalokan ka niya, babatiin ka pa niya talaga. Huy, ang uwi. Huy, bakla, gumagawa ka na naman talaga ng sarili mong salita. And ayan talaga, chinecheck ni bakla yung niluluto niya ditong isda kasi baka daw nasusunog na. Huy, ang U A talaga, hindi naman masusunog yan. Ikaw lang talaga yung sunog. Huy, walang personalan dyan. Huy. Huy, bakla, hanggang talaga sa habol na vlog talaga, nag-aaway pa talaga kayo ni self. Huy, ang U A talaga. Ay, ano ba yan, bakla? And ayan nga pala, maghihiwa nga pala talaga dito si mama ng kamatis. Ano, wala. At maghihiwa nga din pala siya dito ng sibuyas. Oh my God, pinapaiyak talaga niya ako. Charing. And ayan talaga, binigyan persa talaga ni mama yung pagdikdik ng bawang dito. Huy, ang uwi. And ayan nga talaga, hinihiwa-hiwa niya na talaga. O, diba? Perfect talaga si mama. Hinihiwa-hiwa pa. And ayan nga talaga dito, gagawa nga talaga siya dyan ng ano, eme, eme, eme. O, diba? Perfect. And ayan nga, hahanguin na nga pala ng bakla niyo kanyang nilutong isda. At nung pagkatapos ko na nga palang hanguin yung ano, daing, ayan, naggisa na talaga si mama. And ayan talaga, sinunod dito niya yung, ano, sinuyod, sinunod niya dito yung kamatis. And ayan talaga, minekos-mekos talaga talaga ni mama. At dito nga pala nilagyan ni mama ng napakadaming tubig itong niluluto niya. And yan, iniintay niya na lang kumulo. Inilagay niya nga, nga pala dito yung sili. At nung kumukulo na nga, nilagyan na nga man niya ng bagoong. At nilagyan niya ng betchin, magic sarap, at minekos-mekos na nga niya ulit dini. At nilagyan ng ang tawag dito, gabi. Ayan, perfect.
At dito nga pinagsabay-sabay niya nang ilagay dito yung siling, ano sili, tuloy yung, yung ano, yung dahon bato ng alokbati, pati yung okra, tsaka yung isa, nalimutan ko pangalan. And dito naman, sinunod niya naman ilagay dito na yung daing na niluto ko talaga kanina at hinango. O, di ba? Paka ano, wala, apaka-uwi talaga. And ayan talaga, minekos-mekos na talaga niya. And ayan talaga, titikman nga talaga dito ni bakla yung ano, yung niluto talaga ni mama. O, di ba? Ganap na ganap talaga si bakla. O, di ba? Super O A. And ayan na nga talaga yung finished product. And ayan na nga pala talaga yung hapunan namin. At dito na nga pala talaga matatapos yung vlog na to. Bye-bye!